Si Sofronio Vasquez ay ipinanganak sa Mindanao sa Pilipinas at lumaki sa isang mahirap na pamumuhay. Walang kama or indoor plumbing ang kanilang tahanan. Ngunit sa kabila nito, inilarawan niya ang kanyang kabataan bilang masaya dahil sa musika na laging nagbibigay ligaya sa kanilang pamilya. Galing siya sa isang simpleng pamilya na madalas humarap sa mga hamon sa pinansyal. Ang ganitong sitwasyon ay naghubog sa kanyang pagkatao at nagpanday ng kanyang sipag at determinasyon. Sa murang edad, nadiskubre niya ang pagmamahal sa musika at kadalasang umaawit sa mga pagtitipon ng pamilya, simbahan, at mga lokal na okasyon. Habang nag-aaral, nagsikap si Sofronio na mapagsabay ang kanyang edukasyon at pagtulong sa pamilya sa pamamagitan ng mga part-time na trabaho. Bagamat mahirap ang buhay, ginamit niya ang musika bilang sandigan at inspirasyon para magpatuloy. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, nagtrabaho si Sofronio bilang crew sa fast food, call center agent, at musikero sa mga bar. Kahit mahirap ang mga trabaho, patuloy niyang binibigyan ng oras ang kanyang pangarap na maging mang-aawit. Sumali siya sa iba't ibang paligsahan tulad ng Tawag ng Tanghalan, kung saan unti-unti siyang nakilala dahil sa kanyang natatanging boses. Gayunpaman, dumaan siya sa maraming pagtanggi at kabiguan bago tuluyang makilala. Sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Malaki ang naging papel ng kanyang ama sa pagtuklas ng kanyang pagmamahal sa musika. Madalas silang magduet at itinuturing ni Sofronio ang kanyang ama bilang unang coach niya sa pagkanta. Bagamat may talento siya, hindi niya iniisip noon na kasing husay siya ng kanyang mga kaibigan at pamilya pagdating sa musika. Sa halip, pinili niyang tahakin ang landas ng pagiging isang dentista. Habang siya ay nag-aaral para sa board exam sa dentistry sa Pilipinas, napagtanto ni Sofronio na gusto niyang bigyan ng pagkakataon ang musika sa kanyang buhay. Ngunit hindi naging madali ang desisyong ito dahil agad siyang hinarap ng isang malungkot na trahedya, ang biglaang pagpanaw ng kanyang ama. Ang pagkawala ng kanyang ama ang naging turning point sa buhay ni Sofronio. Ginamit niya ito bilang motibasyon upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap na maging isang mang-aawit at para na rin maipagmalaki siya ng kanyang ama. Dala ang tapang at determinasyon, lumipat siya sa Amerika upang seryosong ipursige ang karera sa musika. Pagdating sa Amerika, unti-unting nakilala si Sofronio. Isa sa mga malaking tagumpay niya ay ang paglahok sa prestihiyosong Apollo Theater, kung saan siya'y nakipagtagisan ng talento. Ang kanyang cover ng Nothing's Gonna Change My Love for You ay umani ng mahigit one milyong views sa TikTok.
habang ang kanyang bersyon ng That's What Friends Are For ay pumalo ng higit ninety-five milyong views sa Facebook. Ang malaking oportunidad ay dumating noong twenty twenty-four nang sumali siya sa The Voice U S A. Sa kanyang blind audition, napahanga niya ang lahat ng apat na coach na bihirang mangyari. Napili niyang maging bahagi ng Team Bublé. Nagpakitang gilas siya sa bawat round, kabilang ang duet ng The Power of Love ni Celine Dion na tumatak sa puso ng mga manonood. Dahil dito, nakapasok siya sa top twenty ng kompetisyon at patuloy na lumalaban para sa kampeonato. Bukod sa kanyang natatanging talento, dala ni Sofronio ang pagmamalaki sa kanyang pinagmulan bilang isang Pilipino. Patuloy niyang ginugunita ang pagmamahal at mga aral ng kanyang yumaong ama na nagsisilbing inspirasyon sa bawat performance. Sa kabila ng tagumpay, nananatiling mapagpakumbaba si Sofronio. Madalas niyang pasalamatan ang kanyang mga taga-suporta, lalo na ang mga nasa Pilipinas. Sa kanyang ikatatlumput dalawang kaarawan, nagbahagi siya ng biyaya sa kanyang komunidad bilang tanda ng pasasalamat. Ang kanyang kwento ay puno ng sakripisyo at pananampalataya, na nagsisilbing inspirasyon sa marami na abutin ang kanilang mga pangarap kahit maraming balakid. Bagamat patuloy pa rin ang kanyang laban sa The Voice U S A, si Sofronio ay isa ng simbolo ng pag-asa at determinasyon. Anuman ang kalabasan ng kompetisyon, napatunayan na niya ang kanyang kakayahan bilang isang natatanging mang-aawit at tagapagtaguyod ng kulturang Pilipino.
Storyline Corner.